Noong April 26, 2024, ipinagdiwang ni Daniel Padilla ang kanyang 29th birthday. Sa mga nakalipas na araw ay madaming ginawa si Daniel para sa kanyang birthday. Ating alamin ang lahat ng kaganapan sa kanyang kaarawan. The Philippines Showbiz List presents mga kaganapan sa 29th birthday ni Daniel Padilla. Daniel's pre-birthday celebration with Child House Kids. Ang 29th birthday ni Daniel ay ginawa niyang mas makabuluhan at memorable ang selebrasyon kung saan hindi lang ang mga mahal niya sa buhay ang kanyang nakasama at binigyan ng kasiyahan. Katunayan, bago pa man ang mismong araw ng kanyang kaarawan, nagsagawa si Daniel ng pre-birthday celebration kung saan ay bumisita siya sa Center for Health Improvement and Life Development o mas kilala bilang Child House sa Ermita, Manila. Itinatag ang foundation noong 2004 at binuksan ang kanilang mga pintuan bilang pansamantalang tahanan para sa mga batang lumalaban sa cancer. Simula noong April 20, ang araw ng kanyang surprise visit, nagsimulang lumabas ang mga larawan at video ni Daniel online na nakikipag-usap sa mga staff at pasyente. Ilan sa mga litrato ang nagpapakita sa kanya na hawak ang mga makulay na card at mga origami na bulaklak mula sa grupo ng mga bata. Sa isang punto, tumayo si Daniel sa harap ng silid upang tanggapin ang isang sertipiko at magbigay ng kanyang talumpati ng pasasalamat. Samantala, sa ibinahaging isang Instagram reel ng isang handler ng Star Magic mula sa maagang pagdiriwang ng kaarawan ni Daniel, itinampok sa video na may instrumental jazz rendition ng Moon River ang pagdating ni Daniel sa Child House hanggang sa group photo op. Mapapanood na bukod sa nakipag-bonding at nakisaya si Daniel sa mga pasyente, ay namigay rin siya ng mga laruan. Isa naman sa mga tampok ng pagdalaw ni Daniel sa pasilidad ay ang pagtanggap niya ng isang kakaibang regalo sa pamamagitan ng isang tuta na ibinigay sa kanya bilang birthday gift. Ang pangalan nito na Sunny Ford ay komplemento sa isa pang asong si Summer Ford. Daniel's birthday celebration with rescue animals and fans. Hindi lamang doon nagtapos ang meaningful birthday ni Daniel ngayong taon dahil matapos ang pagpapasaya niya sa mga batang may cancer. Sa araw mismo ng kanyang kaarawan noong April 26 ay pinili niya makasama ang kanyang mga solid fan at tulungan ang mga abandoned and rescued cats and dogs. Maliban sa mga tagahanga, kasama din ni Daniel ang ilang kaanak, kagaya na lamang ng kanyang pinsan na si Jordan Lim sa Birthday Outreach Program, isang bagong bukas na animal shelter sa Purok 1 Arenas, Arayat, Pampanga. Ayon sa ulat, maaga pa lang nung araw na yon ay nakahanda ng mga sako-sakong dog and cat foods, treats, vitamins, pet toys, gamot at iba pang gamit para sa mga alagang hayop. Halatang araw na nasa good mood si Daniel sa kanyang kaarawan at nais na gawing pribado ang kaganapang ito. Pagbaba pa lang daw nito ng sasakyan ay pinakausapan na niya ang mga taong nasa shelter na itago ang mga cellphone dahil sa ayaw niyang kinukunan siya habang tumutulong. Pero hindi naman siya nagdamot sa mga fan na gustong magpa-selfie sa kanya. Nakakatuwa nga raw na walang kaarte-arte si Daniel dahil tumutulong ito mismo sa pagpapaligo at pagpapakain sa mga aso at pusa.
Samantala, naging emosyonal naman ang pet rescuer at shelter owner na hindi makapaniwala na ang kanyang animal shelter ang mapipiling tulungan ni Daniel dahil wala naman umano silang donor. Dahil bago pa lang daw sila, hindi pa talaga naayos ang tinutuluyan ng mga aso at pusa. Base sa ulat, 90 dogs and 50 cats ang kabuoang bilang ng napasaya ni Daniel. Marami pang naging sorpresa si Daniel dahil bukod sa sako-sakong dog food at treats, ay nagpagawa rin siya ng mga bubong at cages para sa mga pusa. May dinala rin siyang grupo ng mga veterinarian upang ipakapon ang ilang fur babies. Sa kabila ng kasimplihan ng kanyang birthday celebration, ang kanyang kasiyahan dahil ang kanilang ginawa ay meaningful. Samantala, bakas din ang kasiyahan ng kanyang mga tagahanga na kahit iba-iba ang fan group ay nagkaisa para sa pagmamahal sa kanilang idolo. A magical night with family and friends. Wala nga nakapigil kay Daniel at talagang ginawang meaningful ang pagdiriwang ng kanyang 29th birthday sa pamamagitan ng isang marangyang salo-salo naman kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Ang pagtitipon ay ginanap sa The Vineyard Resort sa Tanauan, Batangas noong April 28. Katunayan, si Daniel mismo ang punong abala sa intimate birthday party kung saan tanging pamilya at malalapit na kaibigan lang ang invited. Summer ang theme ng celebration kaya nakasuot ng makulay na Japanese koi, fish graphic design polo, black pants at hat si Daniel. Nagdala si Daniel ng kasiyahan at saya sa gabi sa pamamagitan ng pagdiriwang sa isang bukas na lugar malapit sa lawa ng Taal. Pinaganda ito ng mga LED cocktail table, mga komportableng puting sofa at isang psychedelic na Volkswagen Beetle na nakaparada malapit sa maliit na entablado. Nagbahagi ng isang pasilip sa hip party setup ang pinsan ni Daniel na si Ted Padilla Evangelista sa kanyang Instagram stories. Ilan sa mga bisitang namataan ay ang tiyuhin ni Daniel na si Senator Robin Padilla at ang kanyang lolang si Eva Carino. Spotted rin sila Direk Cathy Garcia Sampana at Direk May Cruz Alviar. Nakisaya rin sa selebrasyon ng ilang ABS-CBN executives tulad din ng ABS-CBN Chairman Mark Lopez at ABS-CBN President and CEO Carlo Katigbak. Nagbahagi rin ng mga larawan ng party ang Creative Director ng ABS-CBN Music si Jonathan Manalo at ang President ng music label ng ABS-CBN na Star Pop PH na si Rox Santos. Hindi naman pinalampas ng mag-asawang Zanjoe Marudo at Ria Atayde ang makibahagi ng personal sa kasiyahang ito sa buhay ni Daniel na kasama din ang iba pa nilang non-showbiz barkada. Ilan pa sa mga dumalo ay ang mga matalik na kaibigan ni Daniel tulad ng dating PBB housemate na si Joe Vargas at ang basketball star na si L.A. Tenorio. Present din si Patrick Sugui at ang asawa nitong si Ariel Garcia. Hindi naman nawala sa eksena si Yubs Azarcon na maliban sa personal na pakikisaya sa kaarawan ni Daniel ay binati niya pa ito sa social media. Sa kanyang Instagram post, binida niya ang isang video na naglalaman ng larawan ng kaibigan na kuha sa loob ng isang amusement park. Nilakipan ito ni Yubs ang simpleng caption na @supremo_DP, maligayang kaarawan tol.
Sa comment section ng nasabing post, ilang celebrities din ang namataang bumati kay Daniel, kabilang na riyan sina Jason Abalos at Arlene Muhlach. Samantalang si Ruffa Gutierrez naman ay nag-iwan ng tatlong fire emojis. Katulad ng inaasahan, present din sa mahalagang araw sa buhay ni Daniel ang kanyang mga magulang na sina Karla Estrada at Romel Padilla. Si Karla ay makikitang nag-perform ng isang awitin sa entablado bilang bahagi ng programa. Sa panayam sa kanya ay nagpabatid siya ng walang mapagsidlang kaligayahan at kung gaano siya ka-proud sa anak. Maliban sa good health, isa sa hiling niya ay ang matupad ni Daniel ang lahat ng pinapangarap nito sa buhay, ng maayos, mapapersonal man o sa karera nito. Binigyan diin din ni Karla na anuman ang mangyari, palagi siyang nariyan at maging ang kanilang mga kamag-anakan upang suportahan si Daniel at iparamdam ang pagmamahal rito. Pagkatapos, ginamit naman ni Karla ang social media upang ibahagi ang mga sandali mula sa pagdiriwang. Sa kanyang Instagram, isang heartwarming reel na nagpapakita ng ilang mga larawan mula sa masayang okasyon. Nilakipan niya ito ng sweet na mensahe para sa kanyang minamahal na panganay. Anya, "A life worth celebrating. Happy birthday, anak. May God grant you the desire of your heart. We love you, anak." Samantala sa isang interview, katulad ni Karla, naroon din ang kasiyahan at pasasalamat ni Romel dahil sa pagiging mabuting anak ni Daniel. Proud siya sa natamong achievements ng anak at sa pagiging matatag nito sa mga hamong dumating. Tiniyak din ni Romel na bilang ama, palagi siyang nariyan upang suportahan si Daniel. Kaugnay naman ng 29th birthday celebration si Daniel, nagbisula siyang parang isang hari habang ginugunita ang espesyal na okasyon sa isang immersive amusement park na nagpapaalala sa isang fairy tale castle. Katunayan, isa sa naging highlights na masasabing magical night ang hinandang sorpresang fireworks display para kay Daniel sa J Castles na katapat lang ng The Vineyard Resorts na nagpasaya sa gabi at ginawang mas memorable para sa lahat. Pinangunahan ni Daniel kasama ang pamilya, mga pinsan at matatalik na kaibigan ang paglilibot sa nasabing castle-themed amusement park. Bakas sa mukha nito ang kasiyahan na nakikipagkulitan pa sa mga bisita. Kinagiliwan naman ng mga guests at mga netizen nang makitang magkaakbay pa ang mag-amang Romel at Daniel habang pinapanood ang fireworks display. Bukod sa pagdiriwang ng kanyang kaarawan, ipinagdiriwang din ni Daniel ang kanyang ika-15 taon sa industriya ng entertainment. Daniel curses during his singing at his birthday celebration. Sa masayang pagdiriwang ni Daniel, hindi naman maiwasang maging kontrobersyal ito na sa agaw eksena ang kanyang ginawa kung saan ay mariringgan siya nagmumura habang umaawit. Bilang birthday celebrant, inaliw niya ang kanyang mga bisita sa pamamagitan ng kanyang sariling bersyon ng kanta ng River Maya na Hinahanap-hanap Kita. Sa video na kumakalat ngayon online, kitang-kita kung gaano ka-feel na feel ni Daniel ang pagkanta. Sa interlude ng awitin na naglalaman ng monologo, biglang isinigaw at malutong na nagmura si Daniel habang sinasabi ang mga linyang nagsasabi tungkol sa dating pag-ibig na nakahanap ng iba. Maririnig pa sa background ang palakpakan at hiyawan ng mga taong dumalo sa kanyang birthday party.
Ang video na pag-awit ni Daniel na sa bahagi na pamura siya ay agad na pinagpasahan at nag-viral sa social media. May ilang netizens na nakapanood ang ikinonekta ang ganitong klase ng pag-awit ni Daniel, lalo na sa bahaging may spoken words sa hiwalayan nila ng girlfriend of 11 years na si Kathryn Bernardo. Pero para naman sa mga tagahanga ni Daniel, nag-e-enjoy lang daw ang kanilang idolo sa pagse-celebrate ng kanyang kaarawan at walang masama sa ginawa niyang ito. Nagpahayag pa ng pagmamahal, suporta at pagbati ang fans ni Daniel sa kanya.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!